Sabi ko para tayong eskwelahan, mali ang ano. Papapula ko po itong ito po tayo. So ito yung dating kulungan, wala na. Ayan oh. At magtatambak tayo. Ayan nga, farmer. Ang ganda na pala oh. Eto na. Mas maganda ngayon. Oo. Na mas pagkain na ang dating, no? Ako, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ikot-ikot tayo sa mga kaganapan dito. Nag-i-spray pa pala si Kongkong ng mga herb, pamatay damo. Ayan. Mas maganda kasi mamatay na lang sila kasi pagka tinabas natin yan, tutubo din lang po yan. At least kung ma-sprayhan, magiging ganon. Pagka ano, at least. Matigas na ba dyan, Kong? O malambot pa? Malambot? Makapasok lang yung sasakyan dyan, marami-rami pang makukuha ang lupa. Hindi pa pala ako nagpapakain ng aking kalapate. Gutom na yung mga yan. Kahapon eh, nag-pick up po kami ng napakaraming parcel. <laughs> Yung mga gamit po sa lechonan, yung mga plastic cup kasi mahal dito. Eh, at least inano na ni Bebe yung mga paper plates, ano pa ba, lahat na kailangan, mga pangbalot ng lechon, mga lahat galing Divisoria. So pina-bus shipping na lang namin, pinick up namin. So ayun po, medyo bagay, ano lang naman kami, pick up lang tapos balik na din uli. Tapos ito, ginagawa nilang signage. Sabi ko para tayong eskwelahan, mali ang ano, papapula ko po itong ano, kasi according to ano, nasa studies naman na eh. Ang pagkain talaga ang kulay yellow at red. So yellow, orange, mga ganun ba. O ito papapalitan natin yan, yung borderline na yan, wala nang green. Para tayong Department of Agriculture dito. <laughs> Parang Department of Education din. Ayan, eskwelahan, karamihan ganyan. So dapat mag ano. Ayan, orange. Pwede na yan siguro yan, ano, Jun? Ah, pinatungan uli.
Patungan ulit ng white ko. Pangit po tayo.
Oo. Oo nga, ano. White na lang uli. Wala eh. Tuyo na ba?
Saligang flat enamel.
Tuyo na?
Yung green kuya, tuyo na.
Oo. So patungan na lang uli ng puti.
Hindi pwede yung ano,
Oo, pangit ng green eh. Hindi bagay.
yung epoxy primer, papatong mo sa enamel, Bibitak, magkukulubot.
Oo. So anong kailangan natin gawin?
Yung flat enamel na lang.
Ay, oo nga oh.
Tatanggalin na lang.
Ha?
Ito kuya.
Oh, red na.
Red na to.
Oo, red. Tapos orange na yung ano. Para at least tatlong kulay pa rin.
Dali kang kay, may itong litrong kay. Platinamel.
Tapos ito, tingnan nyo. Ito yung, alam, sabi ko, kayanin kaya. Bagay, bakal naman eh. Grabe ang bigat. <laughs> Yun to. Tibay talaga ang inaano. Ito po yung magkiklip doon sa poste. Para medyo tumagal naman. At kung hindi tatanggalin, talagang hindi basta-basta matatanggal to. Ayan oh. Wag lang sasabutahin at di ba? Pero sana ay magtagal. Marami po kasing naliligaw, lalo na po doon sa may San Antonio. May lumalagpas papuntang Mexico. Meron naman. Dito naman, lumalagpas naman po papuntang, yung iba kasi hindi talaga nag-google eh. So hinahanap lang po talaga nila Arayat. Minsan sa Arayat pa lang nagtatanong na kung saan yung Kafarmer. So syempre hindi po talaga hindi naman tayo kilala dito gaano sa buong Arayat. Pagdating po sa barangay, yun, wala nang problema. So pagdating po sa bayan naman, magtatanong ka, eh, medyo malabo pa yan. So hindi naman tayo kabigting eh. <laughs> So ayun po. Pero unti-unti, sana naman eh, ano, 'di ba? Makilala. So kaya po naglalagay tayo diyan ng malaking signboard, signage sa harapan para yung mga madadaan dito, makikita nila, oh, may Kafarmers Lechon pala dito. Tapos sa ito naman sa mga likuan. So Kafarmers Lechon House, may arrow kung saan. Tingnan natin. So ayan po. Pero ito yung papalitan natin to. Hindi ko na-imagine yung kulay. Eh, sabi ko parang ano parang hindi pagkain. Doon tayo sa yellow and red. Yung bisita from saan po kayo galing pa?
Kafarmer, galing kami San Mateo Rizal.
San Mateo Rizal. Wow, malayo pala.
Pero ako galing pa ako ng London. Kaya yung nagpapa-shoutout galing doon.
Ayun. Mas malayo yun ah. Ayun, sige po.
Ito ang isa shoutout ko si
Ayan. Ah, si Ate Sheila Mina. Ayan, Ate Sheila. Marami pong salamat. At bakit hindi ka sumama? <laughs> At ayun para at happy birthday din po kay Melinda Mina at kay Stephanie and Daniel sa kanilang anak.
tsaka yung dalawang anak ko doon sa baba.
Happy birthday!
Ayan, hello, ayan, visit, tingnan natin. Ayan. Ayan pala, gusto din magpakita man lang, makita man lang.
Kita daw!
Ayan, Ate Sheila, oh, para makita niyo naman. Ayan sila. Marami pala, akala ko dalawa lang.
From San Mateo, Rizal.
Ang layo, ayan. Thank you po, thank you. Wala po kayong mga gustong batiin, ayan.
Oo. Ay, kayo ang binabata namin.
Kaya sila. Eh, sa London, sila Tito Boy, sila Tito Boy.
Sila Tito Boy. Taga-Amerika, taga San Diego,
Canada.
Ayan.
Virginia, Canada.
Ayan, marami pong salamat.
London, Santa Sheila. Sheila. Salamat po!
Thank you, thank you.
Live yan.
<laughs> Ayan. Oh, from London, tapos San Mateo Rizal, grabe. Ayan. Kayo din po ang pupunta dito.
Baka, kwan, baka ipa-deliver namin o titignan namin muna kung gaano kalapit.
Oo. Di, kasi kung ano-ano pong size.
30.
Ah, okay, okay. Sige, sige.
So, nandito kami ngayon sa Balite, titignan namin kung gaano kalayo.
Ah, ano yan, mga 30 minutes.
Kung 30 minutes.
Ah, dyan kayo nakahanap ng ano.
Oo, meron kaming titirahan dyan.
May diesel yan, Kong.
Oo, kuya.
Ah, talagang inano mo, ha?
Ginabat ko talaga kuya para
Oo. Para matigbak ng mga yan. Pero yung aya, nakain mo naman. Ang dami, oh.
Namin kuya.
Ha?
Sabi kasi ni Papa yung pumunang
Oh, wag mo na muna itong dito. Sayang din eh, no? Healthy pa naman. Lahat ng problema mo, masusolusyonan ng aya.
Oo, kuya.
Pati problema sa pera. <laughs> Kaya kumain ka. <laughs> Ha? Masusolusyonan yan. Ah! Kong! Yung... May tira pa ba yung buto? Wala na. O, itaniman mo na uli ito. Wala na, oh. Patanda na to. Patanda na ba? Gusto mo lang na naman sa liliman, ah. Na. Ay. Linisin niya daw muna yung loft. Ay, ito, diligan mo muna to. No. Diligan mo muna. Kasi oh, bago na, tumubo na po yung ating ano, ampalaya. Mahaba yan. Sana yung makuha natin binhi, yung mistisa kagaya kay Sir Jimmy Speaks. Panalo sila sa ampalaya. Tayo naman pang pakbit-pakbit lang naman. Uy, umitas na ako ng ano, papaya. Oh. So, ayan, tingnan natin tong nililinis nila kasi kahapon clearing operation na. Mayroon ng kamatsili ata. May nang nunungkit na ng kamatsili, oh.
Ay, nanunungkit na ng kamatsili. Itong mga batang to. Iniiwan na naman yung mga sasakyan nila dito sa kalsada. Grabe po ang init. Oh. Tingnan nyo. Tigang. Kailan lang nagkaroon ng yung Ilocos, Cagayan, umiiyak dahil tuloy-tuloy po yung ulan. Pero ngayon, nakita ko sa balita, umiiyak na naman sila dahil sobra naman daw init. Sabi ko, parang sandali lang, ano? Iba talaga po yung umuulan. Sabihin mo ng 2 times a week, 3 times a week. Oh. Tingnan, babain natin yung nililinis nilang dyan. Daming kahoy yan. Malinis na. Itong lilimlim na ano.
Putulin na daw yung bunga ko.
Ha? Mamamatay din daw din, sabi ni Papa yan, pagkain ano. Itong mangga. Pwede din. Si Kongkong ang magaling magputol ng nyog. Nakukuha niya yung ubod. Sana mapisa muna yung ano. Pipisa kaya yan? Napaampon ko na. Magkatay kaya tayo. Masarap ba yan? Oh, shout out pala kay ano ba ang pwedeng bagay pwede kong taniman ito? Okay na daw ito eh. Sabi ni ano, ni Kuya Ber. Oh, itong mga gato. Ito yung itim na tuka. Yan ang matapang. Si Kuya Ber kasi ay humingi po niyan. Palit itlog. <laughs> Yung ano, kapatid po ni Kuya Danilo Miranda. Ayan, shout out sa iyo. At Ate Emily. Shout out po sa inyo. Musta kayo dyan sa Italia? Come stai? Tutto bene? Ayan, dito po tayo. So ito yung dating kulungan, wala na. Ayan oh. At magtatambak tayo. Ayan nga, farmer. Maraming gagamba rito ah. So aayusin natin to. Hindi ko lang po alam yung itong ating Chico kung magiging ano pa yan. Unti-untiin natin ito. Yung mga anong yan, kina Rambo, baka ayusin na rin natin. Yung loft ni Rambo, baka pwede nating iusog ng kaunti doon pagka ano na. Tapos ito, di ko alam po kung titingnan natin yan kasi kung aayusin po natin ito, kailangan magkaroon din ng fence, no, na maayos-ayos ba.
Malaki-laking project to. Baka hindi po abutin to ng 2026. Lalagpas pa tayo. Unti-untiin natin. Hanggat may mapipiga, konting ipon, pwede din naman. Basta importante, makapagpatambak na po tayo. Tapos maharangan na natin yan doon para at least yung fish pond, malagyan na natin ng tubig. Yun po yung goal ko ngayon. Kaya inuunti-unti na namin. Maayos na ito, mai-level na. Ayan, mayroon din pala dito. Tatlong naglilimlim. Ito yung mulberry. Oh, ito yung chico. Paano kaya itong chico? Sayang naman yung chico ah. Ah, laki na pa naman ito. Ang tagal na namin tinanim yan dyan. Ah, hindi naman namumunga. Oh. Ito saka na namin gigibain pagka ano na. Wala pa namang ano. Basta importante makapagtambak muna.
Lilim din pala yung mga gansa. Ng bibi, dami yan. Kaya halo-halo na.
Alin?
Mga itlog ng bibi.
Itlog?
Oo, parang tinabi na yan.
Ah, kakatayin na natin yan. Wala na rin namang ano dito. Madiwara pa naman ng bibi. Ipot lang ng ipot.
Oo.
Buti kung nakahang sana ano, maganda din. Kaya lang hindi na talaga sila ano. Baho-baho din, di ba? May amoy din eh.
Yung mga gansa, pwede naman dun sa ano lang.
Oh, pag may pond, pwede siya. Kasi kung kakaroon naman ng ano diyan, harang o ano, hindi, basta importante hindi sila maka <laughs> akyat dito.
Ito dito.
Kung doon lang sila, ganon-ganon lang, okay lang eh.
<laughs>
Maganda din tingnan sa tubig kasi, di ba? Yung ano-ano sila. Lagyan na lang natin ng net siguro yun dito. Pinakaharang pagka na ano, para hindi na makatawid dito yung gansa. At least yun na lang sila. Doon sila sana, may bahay naman sila dyan eh. Yung net kasing ilalagay ko, gusto ko yung parang may sa gilid niya may mga shelter yung isda. Pwede. Saka na tayo magpawalis bukas na. At ganun din naman. Dudumi din yan, naglalaglagan din. Pero unti-unti na po kung dumaan, makakapal yung dahon. Nagpalit pala ito ng dahon ah. So wala talagang bulaklak na aasahan. May ilang ano. Ayun oh, yung mga ano, may konting bunga.
Sipag, masipag yan eh. Kaya lang ngayon. So, tingnan natin. Wala pa rin. Mga ilang ano pa to. Ilang linggo. Isang linggo. Mga 2 weeks pa. Pero ayan na po yung dahon. Nakalabas na. Kakapal na lang yan. Tapos magpapaakyat ako. Ayan oh. Mapuputol natin yung mga patay na ano, branches. Ayan oh. Dami. Kailangan pong putulin din yan ni Kongkong. Si Kongkong ang magaling umakyat eh. Yan ang forte niya. Oh, dami akasya. Kinakain po ito, mga Kafarmer ha. Yung bunga. Eh, may lechon tayo. Hatid natin yan kay Ate Marlene. Ayan. Wala pa rin bunga. Bulak. Inaabangan ko yung bulaklak nitong apple mango. Mukhang wala talaga. Tapos meron tayong bago ngayon, ano, ice cream machine. Ayan. Hindi ko alam kung saan ilalagay. Sa may gilid siguro ng halo-halo. Tapos ito, yung generator pala, okay na. Nakakasa na yung generator, wala tayong problema. Ito, ayan, isa pa sa problema, kailangan ihatid doon sa baba. Pero pagpunta daw ni Edmond, eh, titingnan niya kung pwedeng i-over the bakod or kung hindi, dito kami aatras sa likod ng bahay ko ipapalagay. Ano na naman yan? Iyak-iyak na naman. Ano na naman yan? Sino yung umiiyak? Chichi yata umiiyak. Napalo ng lolo. <laughs> Makulit kasi si Rawan. Nananakit. Nang excited siya sa laro. Sasaktan niya yung ate niya. Oh. Ko? May napisa ba? Ba, impossible. Bakit may napisa? Ah. Mga last ano to. Sabi ko nga kasi ang dami. Daan ng mga farmer. <laughs> Kasi kung Ipupush pa talaga namin to. Kailangan ko pong ibalik yung buhay probinsya dito sa farm. Na alam niyo yon, yung may mga gulay, may native na manok para at least kung pwede silang umorder o, 'di ba? Pang ano. Ngayon, kung ipupush natin yon, itatawid na natin ito. Pwede man namang kung ano man ang ano pa ito, makaka ano yan dyan sa hanggang doon ano, mga manok. Makakapag ano pa sila, ikot-ikot. Native ang maganda din pang tinola ba, kung 'di ba, kung pwede mag-request ng ano, touch of ano talaga, probinsya. Ay, ano kayang saging yan? Ito pala, iniikot-ikutan ko. May mga makukuha tayo dito na ito oh, latundan yung mga yan, mga tira yan. Pwede nating ilipat. Mga saging, ayan po oh. Oh, ang kailangan mo lang naman yan yung ano eh, pag linagay mo sa matabang lupa yan, eh gaganda pa rin yan. Di ko lang po alam kung, ayan, ito pa oh. Oh, ayan. Pwede nating ilipat yan. Latundan yan. Pwede nating ilagay dito siguro sa gilid. May mga sa gilid ng bakod. Malipat natin yan pag may time. Ito. Ewan ko, sayang din to. Ayan. Meron pa siguro yung, ayan oh. Pwedeng ilipat yan. Kinain na ng baka. Kasi natalo na ng mahogany. So, antay tayo mga ilang araw. Didilaw-dilaw na po yan. So, after a week siguro, second, mga 2 weeks, dry na po yan. Mag-aano na yan, magda-dry na. Gaya no, no. Kapatira ko na sana yan. Kaya lang yung ano kasi, yung aya pinanghinayangan ko. Ayun, nakuha na naman po nila. Ang dami nilang nakuha. Sarap din naman. Wala siyang ano. Uy, pwede na pala akong mag-prepare ng aking <laughs> ay, aking tuna. O, di ba? Makaraos na naman yung aking intermittent. Last kong kain alas 7 ng gabi. Ayan. Alas 12 na naman tayo. So, 12 hours, 1, 2, 3, 4, 5, 17. Diba? Pwede na. 17 hours.
Ano? Hindi pa? Alin pa? Wala na. Okay na daw. Pero may lulusot dyan na ano. Pero mukhang inano ni Kongkong talaga eh. Talagang tinira niya ng husto ha. Malalaman natin yan after 2 weeks o 1 week. May diesel po yan. Baka mas mabilis po yang mamatay. Pinalagyan ko ng diesel eh. Mas mainit yun eh. Kailangan lang kasi talaga ng matinding init para masunog siya. Tapos systemic, papasok na yung ano, 'di ba? Yung lason sa sistema ng halaman, mamatay. Ayun nga oh, yung mga hinabol niya, tingnan niyo. Actually, pwede na ang patakbuhan ng apoy yan eh. Para masunog. Masaya ang mga bata kasi ice cream machine. <laughs> Pati matanda na rin, syempre. Ang ganda na pala oh. Eto na. Mas maganda ngayon. Oo. Na mas pagkain na ang dating, no? Oh, yellow ano talaga. Parang pagkain na po talaga yan mga Kafarmer. Oh, ganda. Oh, tapos lagyan mo ditong Ka-Farmers Lechon House. May araw ka. Tapos lagyan mo kung 3 kilometers, di ba? Mga ganon. Ayos na. Solidify. <laughs> Solid. Bukas mag-ano na si Kunay. Mag-umpisa na po siyang mag-paint. Beautiful. Pwede ngang nakalagay dito sa kabila, sa harapan, welcome to Ka-Farmers Lechon House. Sa kabila naman, dahil paalis na sila, thank you for coming. Hope to see you again. Tama ba yun? Ano ba, isip tayo ng magandang ano. Thank you for coming. Hope to see you again or something else na ano, di ba? Pwede na yun. Para hindi naman masayang yung likod. Oh, inapak-apakan nito oh. Galing ano. Talagang bastos to si Ponpon eh, no?
Kapag punla na ako ng ano, buto ng Carolina Reaper. At labuyo uli, bumili ako uli sa online. Kasi wala, natangay po yung nung iniwan na, nagbuhol kami, yung mga pinunla ko nawala. So ayun, nag-ano na lang uli tayo, nag-order at pinunla na lang. Ayan mga ka-farmer, ito yung ating inisprayhan. Malulungkot na yan. Mga ilang araw pa, makikita natin yan ay magdidilaw-dilaw na. Kongkong, ayun, nagwawalis habang nagyoyosi. <laughs> So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. At ayun, mayroon pa pala tayong ano dyan, oh. Teka nga, ano nga ito? Nakita ko bigla. Latundan ba to? I think if it's latundan, we'll take it, man. Kong! Latundan ba to? Itong mga saging na to, latundan?
Hindi, saba.
Ah! Saan tayo makakakuha ng latundan? Sa bundok mayroon.
Yung saging kuya, meron.
Marami.
Konti na lang.
Itong mga naandito, latundan yan.
Oo, yan, latundan.
Oo, ngayon, kukuha tayo. Pag may time, ililipat natin dito.
Latundan niya kuya, ano? Ano ba yung maliliit na bunga?
Senyorita?
Oo.
Hindi, latundan yan. Lumiit na lang. Dahil wala na sustansya. Kami nagtanim, di ba dati daming latundan dyan, inihilera ko dati pag pinipitas ko po yan. Pagka paakyat na gano'n, na andito yung mga latundan, ang lalaki. Nakakabenta pa nga kami noon eh. Oh. Ano yun? Kaya lang, lumiit na po na lumiit. Kaya akala niya, senyorita, latundan yan, Kong. Ngayon, pupulot tayo ng mga ano ng baka. At yun, pang fertilizer natin. Ito, sigurado ka saba to? Ha? Bakit nasa ba't na may napuntang saba dyan? Saba, no? Bale. So ayan, marami pong salamat pala. Ayan, kay Kafarmer Brother Erwin Chua. Ayan tol, maraming salamat. Nag-order po siya ng lechon at nagbigay ng pang shopping daw ni Chichi. Favorite mo si Chichi ah. <laughs> Ako din syempre, ano ko yan eh. My only one. Sabi ko nga sa kanya, kahit malaki ka na, magde-date pa rin tayo ah. So ayan, nag-iisang babae mga farmer. Diba? So ayan, at may pang McDo daw ang mga bata.
So, ayun. Maraming salamat sa iyo, brother. At alam ko busy ka. So, <laughs> ingat-ingat. Pahinga din pag may time. So, ayan po. At tayo tapos na. At abangan niya, may bonus vlog kami. Susubukan namin yung bagong ice cream machine. At may konting pamerienda. Di lang konti pala, napakarami. 14 boxes ng pizza. May ano ba, spaghetti at pansit pa yata. So, ayun. Galing naman po pa birthday ni Ate Gina de Guzman at Kuya Glenn. Ayan, marami pong salamat, Ate at Kuya Glenn. Ayan. Thank you, thank you po sa inyo. So ayan, andun na po ata sila. Galing lang namin maghatid ng lechon naman doon kina Ate Marilyn, Marlene. Doon sa San Isidro. Pinangako ko yun kay Ate Maria, ako na maghahatid. So ayun, medyo liblebens pala yung lugar. <laughs> Ang hirap hanapin. Pero challenging at charge to experience na din. O ano, may mga ganun palang lugar. Kasi yung resort po, private resort, talagang liblib. Talagang sakto lang si Cardong pumapasok, ganyan na lang, both side. <laughs> Grabe. So, ayun ako, ang problema doon, hindi po pwede yung van. Sabi ko nga, bebe, paano kaya kung L3, yung Grandia, 'di ba? Yung mas malapad, yung commuter. Eh normally naman pagka ganyan yung mga van ang gamit, mahihirapan. So, medyo ano 'yon, medyo ano, kailangan yatang magtibag ng ano, ng daanan. Medyo masikip. So ayan, akyat na tayo at naandun na po ata sila. So ayan, maraming maraming pong salamat. Iloilo, Roxas, Guimaras, maybe Bacolod. See you soon, God willing. Kita-kita po tayo. So excited na ako. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.